So yun nga mga par. At bago pa nga po maubos ng mga raiders ang ating pangmasang beta, kukuha na nga po tayo ng mga magagamit nating materials. And yes po, sa mga pet grade at material grades nga lang po ako kumukuha ng aking ibibreed. At dahil nga wala na po tayong sariling linya at nakikibreed na lang po tayo sa linya ng iba, kaya gagawa na nga po tayo ulit ng sarili nating pangmalakasang linya. Gamit lang ang sarili nating breed para makatipid. Kaya dali-dali nga pong niready na po natin yung mga tank na gagamitin natin. Gagamit nga lang po tayo ng stock water at sisimulan na po nating mamili. Sa pamimili nga po pala ng materials, ang mahalaga sa akin ay ang form at coloration. At ito nga ang sample mga par. Ito nga po pala ang H M P K B B H. Yung male po na gagamitin natin ay sarili na po nating spawn. At yung female beta naman po ay kapatid ng nanay nila. At kung mapapansin nyo nga po na solid na yung form and scaling. Pati nga po yung black sa ulo maganda na rin, kaya itutuloy lang po natin yung linya na to. At galing nga po pala yung linya na to kay Glenn ng Davao. At yung next naman po natin ay partial iridescent. At yung gagamitin nga po natin na male, yung import ng tropa. At yung female naman po ay on-breed na po natin yan. Anak nga po siya ng male beta, kaya inbreeding pa rin po ang gagawin natin sa kanila. May decent form naman po at maganda rin ang pattern at coloration. Kaya next batch na lang po tayo mag-i-infuse ng ibang bloodline. At ang next naman po natin ay spawn natin ng H M P K at Half Moon. And yes po, H M P K po ang tatay nito at Half Moon ang nanay. At Half Moon nga po ang naging anak nila. At inbreeding nga po ang gagawin natin sa kanila dahil magkapatid nga po sila. At susubukan nga po natin ipa-stable ang genes nila dahil nagustuhan ko nga po ang butterfly pattern at form ng male. At kung mapapansin nyo nga mga par na inbreeding po ang gagamitin natin process sa kanilang lahat dahil sa mga hayop nga po ay normal ang inbreeding at may magandang benefits din po ito. At ang inbreeding nga po ay nagpapanatili ng magandang karakteristik sa mga hayop, nagpapa-stable ng genes nila or ng bloodline nila. At kung sasabihin nyo nga po na maraming kal sa inbreeding, agree nga po ako dyan, pero hindi po natin maiaalis na kahit ano pang klaseng breeding ang gawin mo sa kanila ay marami pa nga rin pong kal na pwedeng ilabas. Kaya nga hindi rin po tayo makakaligtas sa kal o sa reject na beta. Mahalaga nga lang po na marunong tayo magpalaki at mag-alaga sa kanila dahil gaya nga po ng lagi kong sinasabi, kahit gaano pa po kumahal ang materials na gagamitin nyo, kung hindi naman po kayo marunong magpalaki o mag-alaga sa inyong mga beta fry ay mawawalan din po ng saysay. Yes po, malaking factor yung bloodline or yung genes na gagamitin nyo sa materials. Pero napakalaking factor nga din po ng pagpapalaki natin sa ating mga beta dahil doon nga din po nakasalalay ang magiging itsura nila sa paglaki at kung mapapanatili ba nating maganda ang form and finish ng ating mga alaga. Kaya nga kung sasalang ka sa breeding, aralin mo muna par kung paano magpalaki ng mga beta. Hanggang dito na lang tayo mga par. Share and follow for more.